So yo, what's up mga brad, update na naman po tayo sa mga nag-order nito. Ayan na po ang DIY Ampli cabinet mo sir from Alegria South ng Cebu. Ayan. Fully cover. Sa harap at sa likod merong cover. At ito na naman, taga Guihulngan. Guihulngan ng Negros. Ayan na po ang 4x4 mo sir. Ayan. Sandali, iharap ko muna yung kamera. Ayan na po. Sa'yo, Mr. Taga Guihulngan ng Negros. Ayan na po ang 4x4 mo sir. Apat na D12 mid-high bullet at saka apat rin na MCB D18. Ayan po muna ang iyong bullet. At yan po ang mga parts na yan. Yan, pinatuyo pa po. At pag matuyo na to ay isi-set up na po to natin. Ayan po ang cover sa DC8 mo sir. Ayan. Papakita po namin sa inyo ang iyong box na DC8. Ayan po ang dalawa. Ayan. Yan, linagyan po natin ng mahawakan sa likod kasi malaki daw ang watts na ilagay ni Mr. Customer.
Yelo na dira para
Ayan. Yan po ang dalawa. Isa, isa, dalawa sa likod. At ito po ang pangatlo. Ayan, naka-cover na po. Kulay yellow, medium yellow po ang tawag niyan. Ang gusto ni Mr. Customer. Ayan. Yan po ang pangalawa. Yan po ang pangatlo. Yan po ang pang-apat. At yan pa ang nag-order nito. At ito pa po. At ito na naman po ang D50 na MCB. Ayan, another Samar. May customer naman po tayo sa Samar. Ginawa po muna samantala ng ginawa pa muna ng katre. <laughs> Ayan, ginawa pa muna ng higaan. At yan po ang pares niyan. Bali, 2x2 sit up po yon. Yan po ang D12 na bullet. At yan po ang D15. Yan po ang pang 2x2. Yan. At dito na naman po tayo. Ayan, Mandaue. Mandaue City ng Cebu. D12 mid-high full range. Dalawang box. Isa pa lang ang natapos. Ayan po ang full range mo, sir. Ayan. Dito naman po tayo. Ayan. Ayan na po. Mr. Customer ng Zamboanga Aurora del Sur.
Ayan na po ang dalawang set na bullet mo, sir. Bali, wala po tong box ang order ni Mr. Customer. Yan lang po ang in-order niya dito sa amin. Bali, dalawang sets. At ito na naman pong D. Yan. At ito na naman pong D15. D15 full range. D15 mid-high full range. Ayan na po, sir. Ang dalawang box mo. Ayan. Ayan ang isa. Yan. Dalawa. Dalawang mid-high full range 15 from Carcar South ng Cebu. Ayan na po. At ito na naman pong D12 mid-high bullet pa rin, X-horn ang design. Yung bullet at saka horn hindi pa dumating. In-order pa po namin. Bali, 2x2 set up po tong order ni Mr. Customer. D12 lahat. Dalawang D12 mid-high bullet at saka dalawang MCB D15. Ayan po, sir. Ayan. Yan po ang dalawa mo, Mr. Another Zamboanga. Ayan. Yan po ang dalawang MCB mo na D12. Ayan, ipapakita po muna. Yan. Yan po ang D12 mo, sir, na MCB. Ayan. Ang takip niyan sa harap ay binapiran pa. Yan, binapiran pa po. Ganun po ang processing namin dito. Pagkatapos i-primer, ibabapper na naman po at ipipintura ng flat white. Kasi yung nakikita ninyo, hindi pa po ito pintura. Primer pa lang po yon. Pagkatapos niyan ay pipinturahan po natin ng flat white. Ayan. At sa mga taga Zamboanga, Davao or Cagayan, hindi na po tayo mahirapan ngayon sa pagpasip kasi meron na po tayong nakontak na trucking. Sila na pong bahala mag door to door doon. Meron na po tayong contact na trucking para sa gustong mag-order sa taga Zamboanga, Davao or Cagayan or sa GenSan. Meron na po tayong trucking na nakontak. So hindi na po tayo mahirapan sa pagpasip. Ayan. So ayan lang po muna.